Hala, sayang ang sinisend sa inyong stars kung pati dashboard nyo is napapabayaan nyo lang, guys. Tingnan nyo to, guys. Ang kanyang stars is 0 na siya. Pero dati, 45 stars na yan kasi ako mismo ang star sender niya. Pero ngayon, nang dahil tamad siyang mag-upload, hindi na siya nagpupo-post sa kanyang personal profile, is naging 0 na. Pera na, naging bato pa. Kasi ganito yun, guys. Kapag ka once ng inyong dashboard is mamula, asahan nyo na pati ang earning stars ninyo is mababawasan din yan hanggang sa maubos yan kapag hindi na po kayo active mag-post sa inyong personal profile. Kailangan po guys, kapag ka once na naka-turn on ang inyong dashboard, huwag po kayong tamarin mag-upload. Gampanan nyo kasi ginusto nyo yan eh, na magkaroon kayo ng star icon. So dapat kapag meron kayong star sender, ingatan nyo ang inyong account, huwag kayong tamarin mag-upload kasi pag tamarin kayong mag-upload, babawiin din yan sa inyo ni Lolo. So sayang ang inyong effort, sayang ang pagod, ang nilaan yung oras. Ang daming nag-aasam na masindan ng star, ang daming naghahangad na magkaroon ng star icon. Pero kapag ka once meron kayong ganyan, huwag niyong sayangin ang pagkakataon kasi napakaswerte nyo na meron na kayong star icon, na nasisindan kayo ng star. Compare dito sa amin sa Kuwait na wala kaming star icon.
Kundi ads on reels, bonuses, in-stream ads, and subscription lang.
Kapag ka once na hindi kayo masyadong nagpo-post sa inyong personal profile, pati rin yang mga earnings nyo, unti-unti din yung babagsak. Mahirapan kayo mag-payout. So ano nga ba ipi-payout nyo kung wala na, ubos na, naglagas na? Kaya nga guys, kailangan dito sa mundo ni Lolo, dito sa Reels, is kailangan po talaga hindi po tayo tamad mag-upload ng mga videos. Nakakapagod man at nakakatamad minsan, wala tayong magagawa kasi ginusto natin to, ginusto nyo yung lahat. Kaya panindigan po natin, wag po tayong tamarin kasi kapag tamarin tayong mag-upload, wala ding mangyayari. Sayang ang inumpisahan, ang effort, ang ginugol nating oras. Kasi ang napapansin ko dito guys, sa dashboard, kapag hindi masyadong nagpupost, wala din, useless. Kasi mababansagan ang account na dummy account na. Maski hindi pa yan dummy account, maski active ka pa araw-araw, is kung hindi ka naman nagpupost, mababansagan ka talaga ni Lolo na dummy account yung account ninyo. Kasi hindi ka na active mag-post eh. Kasi ang kailangan dito ni Lolo Mits, kasi businesses itong dashboard nito for businesses, dapat panindigan natin kasi nagbebenta tayo ng video para magkaroon tayo ng views. At kung may magkagusto sa videos natin, ayun, may magsisend ng stars. So magkakaroon kayo ng stars. At bukod kasi sa napapabayaan kasi ang iba dyan, wala, nauwi lang sa wala, pera na naging bato pa. Kaya guys, ito ang masasabi ko sa inyo. Sayang talaga kapag ka-once na ang earnings ninyo is mauubos lang din. Kasi ako, isa din ako sa naghahangad na magkaroon ng star icon pero wala akong magagawa dahil wala dito. Kaya sa may mga star icon dyan, sa may mga star tools dyan, Pasalamat kayo dahil meron kayong ganyan. Kaya yan lang ang pagsipagan ninyo. Huwag kayong tamarin mag-post. Mag-post kayo ng mag-post kahit yung mga nagluluto kayo, mga nagta-travel. Basta hindi lang po guys labag sa rules ni Lolo. Huwag lang po yung mga malalaswa. Huwag lang po yung mga graphic content kasi bawal yun. As long na wala kayong nilalabag na mga violations dito, pwede i-post, pwede i-post. Basta meron lang kayong attendance araw-araw. Kasi pag wala po talaga, kasi pag umabot ka na guys ng 3 days or 4 days, mababawasan talaga yan. Unti-unti talagang mamumula ang dashboard hanggang sa hawa-hawa na yan sila, hanggang sa pababa ng pababa, bagsak na bagsak na talaga ang ating dashboard. Ganun po kasi talaga eh. How much more pa kung 1 week, 2 weeks, 1 month ka nang hindi nagpo-post. Babawiin talaga yan sa'yo. Kahit malaki pa yung earnings mo, uubusin yan. Babawiin din yan ni Lolo. Kasi wala na eh, hindi ka na active mag-post eh. Kahit sabihin pa mang online ka araw-araw, hindi man yan dummy account, eh kasi nga hindi ka na active mag-post. Kasi ang ano kasi dito is active mag-post. Yun ang kailangan ni Lolo Mets, 'di ba? Kasi kumikita din yan siya. Hindi lang siya ang kumikita, pati din ikaw. Kasi nasisindan ka ng star.
Kasi biro nyo guys, kung makaipon kayo dyan ng $5, $10, 20, or higit pa, or $100, magkano po ang palitan ngayon? Nasa 56.66 for Philippine money. Yan po ang magiging earnings niyo sa stars. So, malaki po, di ba? Depende po yan sa palitan ng dollars. Hindi po magkapare-pareho. Nag-iiba-iba po ang exchange rate niyan. Ang iba, umaabot pa minsan yan ng 60.
Sa totoo lang, hirap talagang kitain ng 20 pesos sa panahon ngayon. 'Di ba? Sisindan lang tayo ng stars, maiipon lang sa atin, tapos pwede na natin ma-pay out. Pero nang dahil sa tamad tayong mag-post, walang nangyari. Walang nangyari. So kailangan dito guys, payo ko lang sa inyo, paulit-ulit kong sinasabi, kapag ka once na ang dashboard is mamula, pati rin yung earnings at stars ninyo is babagsak din yan ng babagsak ng babagsak hanggang sa maubos yan. Kasi hindi na kayo masyadong nagpo-post. Kasi kung nangingibabaw ang inyong katamaran, uubusin talaga yung earnings ninyo. Huwag kayong magtaka. So yun lang guys, sana meron kayong nakapulutang aral for today's video. At kung bago ka pa lang po sa akin, don't forget to follow me and to like and to share and comment down below na rin kung meron ka natutunan. Thank you, God bless you, and bye-bye!